Balita naman po sa Metro Manila, wala pa ring hulihan sa mga pumapasadang jeep na hindi pa nagpa-consolidate o umanib sa mga kooperatiba. Hanggang ngayon kasi wala pa ring malinaw na direktiba ang L T F R B kung paano nga ang gagawin sa hulihan. Yun nga lang, ramdam na ang banta nito sa dami ng mga bumabiyaheng P U V sa mga lansangan. Kung dati sinabi ng mga kolorum na tsuper na papasada pa rin sila, ngayon nahihirapan ng makasakay ang mga commuter. Panaka-naka na lang kasi ang biyahe ng mga kolorum sa ilang ruta. Kabilang na po dyan ang Alabang, Las Piñas, Pasig, Caloocan, Valenzuela, Taguig. Nauna namang sinabi ng L T F R B na sapat ang bilang ng mga P U V kahit may mga hindi pa nagko-consolidate. Pero ang tanong ngayon ng mga commuter, kung totoo ito, bakit dama nila ang mas mahirap na pagbiyahe sa ngayon? Sa kabila ng problemang yan, sisimulan na ng L T F R B ngayong linggo ang panghuhuli sa mga unconsolidated jeep na itinuturing ng kolorum sa ngayon. Sinibak naman sa pwesto ang dalawang tauhan ng P N P Special Action Force o S A F matapos matuklasang nagsisilbi bilang bodyguard ng isang Chinese national sa Muntinlupa. Inihahanda ng reklamong administratibo laban sa dalawa na isang corporal at patrolman. Nabisto ang pagsisilbing bodyguard ng dalawa matapos silang mahuling nagsusuntukan nito lamang weekend.
Sino to?
Ang tingin nga ng P N P, may kasabwat ang dalawa para mapunta sa Maynila kaya pitong opisyal pa ng S A F ang tinanggal o inirelieve sa pwesto. Ang giit naman ng P N P, hindi po pwedeng magsilbing personal security ng kahit na sino ang mga S A F trooper. Mayroon ding police security, ang protection o and protection group sa P N P na nagbibigay naman ng protective custody sa mga V I P o sibilyan. Viral naman ang naging habulan ng mga pulis at isang holdaper sa Quezon City. Nangyaring insidente sa Barangay E. Rodriguez. Para matakasan ng mga pulis, umakyat ang holdaper sa bubong ng bahay. Nakabuntot naman sa kanyang mga pulis. Sa huli, naaresto ang suspect matapos ituro ng kanyang mga kapitbahay. Natagpuan ang target na nagtatago sa ilalim ng kutsyon sa sarili nitong bahay. Ayon sa mga pulis, bagong pagtugis, nauna nang nahuli ang kasabwat ng holdaper dahil sa pambibiktima sa isang jeep. Tikom naman ang bibig ng salarin sa mga paratang.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.